Ibinida ni Manila Mayor Joseph Estrada ang kanyang mga nagawa sa isang taong panunungkulan sa kanyang State of the City Address. Mayor on the spot, si Mark Salazar. Mark?
June, sabi niya eh naiahon niya raw sa unang taon ang minana baon at bangkaroting lungsod. Naitaas niya raw ng uh, sixteen percent ang revenue ng Maynila, forty-six percent ang increase daw sa real estate tax. Nabayaran niya raw ang eighty percent ng six hundred thirteen million pesos na utang sa Meralco. Ang kalahati raw na utang na fifty-seven million sa Maynila, nabayaran niya rin. Pero pina, pinaka-pinalakpakan, June, ang pangako niya ngayong taong ibibigay ang salary increase sa mga empleyado ng Maynila. Sa ambush interview na June namin tinanong yung mga national issue gaya ng tungkol halimbawa sa reaksyon niya sa D A P. Ang sabi niya eh, dumapa na raw ang Malacanang sa Korte Suprema sa desisyon nito, dadapa pa raw sa isyong ito sa desisyon naman daw ng taong bayan. Nung siya raw ang Pangulo, magagaling daw ang gabinete niya kaya hindi niya raw hindi raw sila gagawa noon ng anumang madedeklarang illegal ng uh, korte. Pinagtanggol niya rin si Vice President Jejomar Binay na may kinakaharap ngayong plunder case. Sabi ni Erap, bakit daw puro taga-opposition lang ang tinatarget. Nakakulong ngayon sa P N P Custodial Center ang anak niyang si suspended Senator Jinggoy Estrada sa kaso ring plunder. Tinanong din si Erap kung pinaghahandaan niya ba yung balibalitang isusunod na siyang papatalsikin bilang mayor sa oras na ilabas ng Korte Suprema ang adverse decision sa disqualification case laban sa kanya. Ang sabi lang ni Erap, hindi niya raw pinoproblema ito pero nagbitiw rin ang salitang subukan lang nila. Kamakailan lang matatanda natin, June, na pinababa rin sa pwesto bilang gobernador ang pamangkin niyang si E R Ejercito ng uh, Laguna. Lumalabas pa rin sa survey ng presidential candidates Erap, pero uh, kung may balak ba siyang tumakbo ulit, yan ang tinanong namin, sabi niya wala pa sa ngayon dahil uh, full support daw siya kay Binay kung ito man ay tatakbo sa pagkapangulo. Hindi pa rin daw sigurado si Erap kung dadalo siya sa SONA ni PNoy sa Lunes. Basta ang mensahe lang daw niya sa Pangulo ay good luck. June?
Maraming salamat, Mark Salazar.